Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Napakaswerte naman ng mga senior citizens at mamamayan ng isang lalawigan dito sa ating bansa dahil inaalagaan sila ng kanilang punong lungsod. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ni Tita Malou Flores Morillo. Ayon sa kanilang Facebook page, walang tigil na paghahatid ng mga serbisyong pangkalusugan sa iba't ibang barangay ang patuloy na isinasagawa ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ni City Mayor Malou Flores Morillo. Sa pamamagitan ng Expanded Health Program ng Ina ng Lungsod, inilalapat sa taong bayan ang mga serbisyong may kinalaman sa mga pangkalusugan, pagsusuri at pagmomonitor sa pangangatawan ng mga mamamayan. Ginanap noong April six, nagtungo naman sa Barangay Balingayan ang puwersa ng mga volunteers, doctors at nurse na kinatawan mula sa Serbisyong Tama Center upang isagawa ang mga libreng serbisyo kagaya ng check-up, pagbibigay ng bitamina at gamot, anti-pneumonia vaccine, libreng salamin sa mata at libreng tuli. Dumalo rin si Mayor Morillo sa aktibidad na ito upang personal na makamusta ang kalagayan ng mga kanyang kababayan sa barangay.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!